Nga po pala ay si Eva Caballes, taga Sampaloc, Purok President po ng Purok nine.
Lingkod Gas, ang pag-asa. Lingkod Gas, ang kasama. Lingkod Gas, Gus Tambunting.
Uh, itong programa po ng ating Congressman Gus Tambunting ay napaka, napakalaking tulong po, lalong-lalo na sa kagaya namin may mga dialysis. Ito po ay isang malaking tulong sa aming mga, mga may sakit. Nagpapasalamat kami sa ating mahal na Congressman Gus Tambunting sa tulong na ibinibigay niyo sa amin mga dialysis na mga pasyente dito sa Parañaque. Isang staff ng ano ng ni Congressman Gus Tambunting ay isa pong nagsabi sa akin na mayroon pong financial assistant doon po sa mga nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa dialysis. Napakalaking halaga po ito. Napakalaking tulong po sa kagaya kong nagdadialysis. Kahit papano eh mabawasan yung aming ano, ang aming bayarin, pambili ng mga gamot-gamot namin. Ipapayo ko dun sa mga nagdadialysis na mga kagaya ko, kailangan lakasan lang po natin ang ating loob, huwag tayong may stress para humaba pa ang buhay natin. At huwag tayong mahiyang lumapit sa mga kagaya ni Congressman Gus Tambunting na nagbibigay ng financial assistance, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan ng tulong, yung mga may taong may mga sakit. Maraming salamat po sa mag-asawang Congressman Gus Tambunting at kay B F F Joy Tambunting sa tulong na ibinibigay nyo sa mga taga-District two mga nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na kagaya namin mga nagdadialysis. Maraming salamat po sa inyo at God bless you po sa inyo.
Ta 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 tambunting, ta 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 tambunting, ta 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 tambunting, Tambunting ang kasama nyo.